I was brought here not of my own volition. It's somebody else's. Kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty
Okay mga kababayan, nandito naman po tayo ulit kasi update ito ngayon sa pagka-aresto dito kay former President Rodrigo Duterte mga kababayan. Ito pag-usapan natin. Ako, may malaking issue pala itong pag-aresto dito kay former President Rodrigo Duterte mga kababayan. Ah, nako, may nadiskubre tayo. Mukhang illegal itong mga nangyayari. Nako mga kababayan, anong ibig sabihin nito kapag ganitong mga nangyayari? Oh, anong tawag niyo dyan? Kung saan aarestuhin ka ng walang pinapakitang arrest warrant? Anong tawag dyan na kinukuha ka ng mga otoridad ng walang basihan? I-comment nyo nga dyan mga kababayan at ito, tignan. Ipinalabas itong video na ito galing sa Facebook page ni Veronica Duterte mga kababayan. Hindi ko kilala ito. I think anak ito ni former President Rodrigo Duterte mga kababayan. Ako, ipapakita natin. And then, naglabas na rin ng statement si Salvador Panelo mga kababayan kung saan sinabi niyang illegal itong ginagawa nila. Ito, ito. Oh, huminahon lang muna tayo mga kababayan kasi um, as much as possible, uh, kung pwede lang, um, gawing legal lahat. O, ginagawa nila uh, President Rodrigo Duterte lahat na legal mga kababayan para walang violation nga. Okay? Kasi in the first place mga kababayan, ako, lugi tayo dito. Lugi in a sense mga kababayan, wala sa atin yung kapangyarihan. Wala kay wala kay Pangulong Rodrigo Duterte ang kapangyarihan mga kababayan. Nandun kay President Bongbong Marcos at gusto niya talagang manalo yung kanyang mga senatorial candidates mga kababayan. Akala siguro niyang nakalalamang siya dito kapag nahuli si President Rodrigo Duterte mga kababayan. Hmm. Nako, hindi niya, hindi siguro niya nakita yung sinabi doon sa Saganang Mamamayan mga kababayan na kapag hinuli itong si President Rodrigo Duterte, nako, baka magiging number one pa si Phillip Salvador. <laughs> Oh, ayan. Ito, tignan muna natin ito mga kababayan. Ah, ito, video, anong pinag-usapan dito? Ah, ito ha, oh, pakinggan ninyo. By the way, paki-like and share ng videos natin mga kababayan at paki-subscribe na rin po sa ating channel.
or detention and the basis for detention.
Okay?
So, what is the law and what is the crime that I committed?
Show to me now the legal basis for my being here. As I apparently I was brought here not of my own volition. It's somebody else's. Kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty.
General naman kayo. Alam niyo ba na hindi man lang siya na-serve kung anong kaso kung kinacharge sa kanya ngayon? Hindi niya alam.
Hindi na-serve. Hindi niya alam kung anong kaso. Hindi na-serve. Ibig sabihin, mga kababayan, wala talagang warrant of arrest na ipinakita. Notice lang ang ipinakita. Oh, nako, pwede ka na palang hulihin ngayon, mga kababayan, kapag notice, may notice na. Oh, may notice of disallowance. <laughs> May notice of uh, eviction, mga kababayan. Oh, pwede na. Oh, oh, uh, the same lang pala yun, mga kababayan. Nako. Oh, ito, pakinggan, patuloy natin.
No?
Kahit na P I man lang, so that they will be able to respond.
Alam mo, ang, ang charges sa kanya nasa dyaryo lang. No? And then, hindi pa kayo na, hindi pa kayo na, ano na, ganito ginagawa natin. Sumusunod tayo sa, na, sumusunod tayo sa isang entity na hindi na tayo membro. Nag-withdraw na tayo. And yet, sir, you are the Prosecutor General.
Yes.
You know how to exercise due process. Before you can even file charges, you have to file a complaint. We have to file a counter affidavit. Without doing those procedure process, here we are being issued a warrant of arrest, a questionable warrant of arrest. Sabi ko, ano ba naman ito, sir?
There's naman doon, blooper, eh, puro pagdating sa trial dyan, tatawagin kita sa witness stand, ano na, sabihin ko, you're the person who arrested me. May I know the reason why? Have you read the documents? Or at least have you read the case at that time when you made the arrest? So that you would be guided to what you should know. Yan lang yan. Eh, magkaibigan tayo, galing ako gobyerno. For detention.
Okay, ah, uh, dyan lang muna, mga kababayan. Uh, kasi, uh, well, hindi nga lang pinakita kung anong sagot ng ano, akala video ito ni Veronica Duterte, mga kababayan. So, isa lang nakikita natin dito na basically, mga kababayan, walang naipakitang arrest warrant sa time na inaresto si P R R D, mga kababayan. So, mukhang illegal detention itong nangyayari ngayon.
Napag-utusan itong Prosecutor General. Di ba? Nautusan itong Prosecutor General. At eto, may statement dito si um, Salvador Panelo, mga kababayan. Ito, basahin natin. Ayan, ayan, kung anong masasabi dito ni Salvador Panelo patungkol dyan sa pag-aresto kay President Rodrigo Duterte, mga kababayan. Ayan, basahin natin ha. Regarding the arrest of P F P R R D, it's unlawful arrest, mga kababayan. Diba? Sabi nga unlawful arrest. The P N P didn't allow one of his lawyers to meet him at the airport and to question the legal basis for, for P R R D's arrest. O, di ba? Klarong-klaro. O. He was deprived of legal representation at the time of his arrest. The P N P could not have a hard copy if the warrant arrest. Okay? By not allowing one of his lawyers to meet him, the arresting could avoid being asked if they have the hard copy of the arrest warrant. Oh, yan nga, matanong yan mga kababayan. It is an illegal arrest because the I C C arrest warrant comes from a spurious source, the I C C, which has no jurisdiction over the Philippines. The government action will make the arresting team as well as the public officials ordering the arrest criminally liable. Nako, mga kababayan. Ganyan, manako. Awayan, the battle of the brains ito, mga kababayan. Nako. Hintayin na lang natin mga ano mga susunod dito, mga kababayan. Kasi nga, nako, uh, wala sanang problema kapag oh, kapag naipresenta lang mabuti yung arrest warrant kung meron man. Ang problema, hindi pala ipresenta at until now, mga kababayan, hindi alam ni Pangulong Rodrigo Duterte na nandoon siya sa uh, Camp Crame. I think Camp Crame ito, mga kababayan. Diba? Nako, patay tayo nito. Kung mag-comment kayo dyan, mga kababayan, kung anong ibig sabihin kapag ganito ng mga nangyari. Ginagamit yung ahensya ng gobyerno para pagsamantalahan at i-violate ang rights or uh, ano bang right? Tagalog ng rights? Karapatan, mga kababayan. <laughs> Sorry. Karapatan ng taong bayan. Ako, sabihin nyo, oh, si Pangulong Rodrigo Duterte naman, binayolate niya. Nako, nasaan yung violation ni Pangulong Rodrigo Duterte, mga kababayan? Doon sa E J K na sinasabi ninyo? Oh, hindi na presidente si Pangulong Rodrigo Duterte ngayon, mga kababayan. Nawala bang E J K?
O, nandoon pa rin. Ah, di ba? Nako, questionable yan mga kababayan. Nako, kayo dyan, maghanda kayo. Handa-handa lang tayo mga kababayan. Anyway, maraming opportunity na babawi tayo dito. Paparating yung election, dyan tayo babawi mga kababayan. And then, hintay-hintay lang din tayo sa mga updates mga kababayan. Okay? So, dito na lang po muna tayo. And then, paki-share ng video natin. And then, paki-subscribe po sa ating channel. And then, of course, sa lahat ng napaka-subscribe na maraming maraming salamat. Nako, patay, patay tayo nito ni Donald Trump. Gusto pa naman natin ng, ng Amerika. O, di ba? Kasi may sanction ito kapag tutulong tayo sa I C C, mga kababayan. Okay? So, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.